Kakarahay pa sana hale sa kalentura kan 4 na taon asin kangodan na aki ni Nanay Jinky. Alagad an sipon asin abo kaini, haros magsasarong semana na daa. Mga over-the-counter na bulong sana an saiyang pigpapatumar sa saiyang aki na dati naman na nareseta sainda nin pedya.
Dai ka makaturog, so tigbabantayan mo sila siya pirmi. Sobrang ano na, garo muya mo taramon na sana ako na lang. Garo pag nailing mo yung ibang nasa TV, baga yung ibang mga aki na nagagadan, iyo man ang abo ko mangyari sa mga aki ko.
An mag-agom na Karen asin Jose, dai man natultol pang turog, dara man kan abo, sipon, asin pagkurukalentura kan saindang 8 bulan pa sanang aki.
Pigapainom siyang bulong. Ngunyan, mapa-check up kami.
Makapagal. O, sa pagtaram, pagal ka lang. Ang gusto kong sabihin, sana maalis na yung ano ni Bobo, yung sakit.
Sigon kay Dr. Desiree Briseño, an National Immunization Program Manager kan Department of Health Bicol, Center for Health and Development, dapat na na ipapakonsulta tolos sa doktor an abo asin sipon kan kaakian, lalo na ngunyan na naglalakop an pertussis o whooping cough, na sarong respiratory infection kausa kan bakterya na kung apodon Bordetella pertussis. Pinaka-prone kaining maulakitan an mga aki edad 0 to 12 months old na kulang pa sa bakuna asin maluya an resistensya, asin kung dai maagapan, pwedeng mauli sa kagadanan.
Actually, meron siyang tatlong stage, no? So, meron tayo yung unang stage, yung tinatawag na catarrhal stage. Or, so, ito yung nagsisimula pa lang. So, ito yung pinaka nakakahawang stage. Tapos, yung sunod na stage niya ay yung paroxysmal stage. So, dito sa paroxysmal stage, ito yung dito lumalabas yung whooping cough talaga, di ba? And then, yung third stage, yun ang tinatawag na convalescent stage. So, dito sa convalescent stage, ito yung hindi na malala yung pag-ubo, mas hindi na ganun kadalas. So, kasi pag convalescent, pagaling na yung ano, yung sakit.
Pira sa mga sintomas kan pertussis iyo an sunod-sunod na pag-abo, paghatsing, nasal discharge, kalintura, sore and watery eyes, asin an pagkolor asul kan ngabil, dila, asin kuko tuyong nag-aabo.
Huhugas. Ugaliin po yung paghuhugas ng kamay at pagtatakip ng bibig kapag umubo or kapag ka bumabahing. Nanay, ang mga magulang, ay pabakunahan po natin yung kanilang mga anak, no? Kasi yung mga bakuna naman po, yung bakuna po natin para sa pertussis ay libre siya sa mga health centers, no? So, binibigay yan kapag bago mag-isang taong gulang yung bata.
Sa Bicol, mayo pa man na pigtatamaan nin pertussis. Kaya pangapodan kan ahensya, orog na sa mga magurang na may mga sadit pang aki, na kompletohon nanggad an bakuna kan saindang mga chikiting, huli ta ini an pinakaepektibong panlaban sa mga helang. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Lea Molar.